Again, magandang umaga sa ating lahat. Ito po ang inyong lingkod, Kuya Eddie. Ang bibigyan po natin ngayon ng diskusyon ay tungkol po sa term setting. Alam po nating same as usual, maraming nagagalit at maraming natutuwa. Usually po yung nagagalit, tabi-tabi lang po yung mga natalo noon at nagbabalak naman ngayon na tatakbo ng posisyon ng barangay captain or barangay councilors. Pero nung malaman nila na aprobado na ang bicameral conference ng mababang kapulungan at ng Senado, sila po'y siyempre hindi natin maiwasan, medyo disappointed. Pero wala tayong magawa. Ang bicameral conference ay pinag-isa ang Senate Bill 2816 and House Bill 11287. At noong panahon na sila po ay nagtipon-tipon, sila po ay nagkasundo na instead na 4 years ang Senate version, yung bill na 2816 at House Bill version po ng Congress, pinag-isa po nila. Walang nakuha sa dalawang panig. Ang bago nilang niratipikahan ay yung nagtatakdang 4 na taon ang termino ng bawat barangay officials except SK or Sangguniang Kabataan. Niratipikahan na po. Ang ibig sabihin ng ratifica, sign or give formal consent, para po sa hindi nakakaalam, making officially valid. So, since nga naratipikahan na po ng mababang kapulungan at ng Senate, ito po ay nagiging valid na. May nagtatanong po, paano na kung hindi pipirmahan ni Pangulong Marcos ang batas na yon? Of course, may explanation tayo tungkol sa yung tinatawag nilang veto. Ang veto po, alam kong maraming nakakaalam at marami ning hindi alam. Ang veto po ay constitutional right to reject a decision made by law making body. Yan po yung pinag-isang version.
na ginawa ng Congress at ng Senate. Ang tanong po, pagdating sa Office of the President, pipirma ba o hindi? Alam nyo, si Imee Marcos ang isa sa author sa Senate version. Alam natin na si Senator Imee Marcos ay kumampi sa Duterte. Eh, kaya po siya nanalo eh dahil tumiwalag sa grupo ng kanyang kapatid, si President Bongbong Marcos. Tinulungan po siya ng mga Duterte, kaya yun, nakuha niya ang 12 spot. At kung si Imee lang ang author, I'm pretty sure hindi pipirma si Pangulong Bongbong Marcos. Eh, ano ang magagawa natin? Eh, ang ating Speaker of the House, si Congressman Martin Romualdez, pabor din sa extension. Ang katunayan, siguro kung hindi pumunta ang aming Liga ng mga Barangay sa Office of the Speaker, nagpatulong po. Siya po ay nagpatulong. Kitang-kita natin sa mga social media, sa mga post. Nagpatulong po na sana ituloy ang nabinbin na panukala doon sa mababang kapulungan sa Congress. At saka kung makikita natin, pati si Sandro Marcos tumulong din. Kung matatandaan natin sa 13 na priority bills ng LEDAC na pinasa, number 9 lang po ang term setting. Nung pagdating ng panahon, biglang nawala sa listahan ang term setting. Kaya yun, pumunta ang Liga ng mga Barangay, si Liga ng mga Barangay Jessica, doon sa Speaker of the House na isa sa nagpanukala sa mababang kapulungan yung House Bill 11287. Kaya yun, biglang na priority at tinalakay sa Congress, inaprubahan ng Kongreso. 100, if I'm not mistaken, 153, isa lang ang nag-abstain at 4 ang hindi pabor. Kaya yun, na-approve. Kaya napakalaking posibilidad na pipirma ang ating Pangulo dahil kay Martin Romualdez at saka dahil kay Congressman Sandro Marcos. Yun lang po. Sana may natutunan kayo sa aking diskusyon. Hanggang sa susunod, please subscribe my channel.